Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang pinakabagong weather update ngayong Wednesday, March 26, 2025. Ayon po sa pinakahuling ulat ng PAGASA, may binabantayang low pressure area, LPA, na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, PAR. Ang LPA na ito ay hindi inaasahang magiging ganap na bagyo. As of 3 a.m., namataan ito sa layong 645 kilometers silangan ng southeastern Mindanao. Bagamat malapit ang sentro ng LPA, posible pa rin itong magdala ng scattered rains and thunderstorms sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Samantala, sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa, inaasahan ang partly cloudy to cloudy conditions ngayong araw. Magiging mainit ang panahon lalo na sa tanghali, ngunit may posibilidad ng mga isolated thunderstorms sa hapon o gabi. Sa mga susunod na araw, habang papalapit ang LPA sa kalupaan, maaari pa rin itong magdulot ng pag-ulan sa Eastern Visayas, Mindanao, Bicol Region at mga karatig na probinsya sa Visayas at Mimaropa area. At ang lagay ng panahon sa Luzon? Magiging maaliwalas at mainit pa rin ang panahon lalo na sa tanghali. Kung sakaling magkaroon ng pag-ulan, inaasahan itong panandalian at dulot ng mga isolated thunderstorms. Ang temperatura sa Laoag ay mula 22 hanggang 32 degrees Celsius, Baguio City mula 15 hanggang 25 degrees Celsius, Metro Manila at Tuguegarao. Posibleng umabot ng 34 degrees Celsius, Tagaytay mula 21 hanggang 33 degrees Celsius, Legazpi City mula 24 hanggang 31 degrees Celsius. At ang lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao? Dahil sa epekto ng LPA, asahan ang makulimlim na panahon sa Eastern Visayas, Central Visayas, Siquijor, Caraga at Davao Region. Posible rin ang scattered rains and thunderstorms, particular sa Eastern Visayas, kaya mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Ang temperatura sa Puerto Princesa, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius, Kalayaan Islands. Posibleng umabot ng 33 degrees Celsius, Iloilo mula 23 hanggang 32 degrees Celsius, Metro Cebu at Tacloban, maximum na 31 degrees Celsius, Zamboanga, 24 hanggang 33 degrees Celsius, Metro Davao. Posibleng umabot ng 32 degrees Celsius, Cagayan de Oro, mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. At sa ating heat index, kahapon, ang heat index sa Metro Manila ay umabot ng 37 hanggang 38 degrees Celsius. Ang pinakamataas na heat index ay naitala sa Dagupan City, Pangasinan na umabot ng 47 degrees Celsius. Sa Virac, Catanduanes at Pili, Camarines Sur, umabot ito ng 45 degrees Celsius. Ngayong araw, inaasahang maaaring umabot ng 38 hanggang 39 degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila.
Sa Dagupan City, maaari pa ring umabot ng 47 degrees Celsius, habang sa San Ildefonso, Bulacan, posibleng umabot ng 43 degrees Celsius. Panatilihin po nating hydrated ang ating mga sarili. Sa kalagayan ng karagatan, wala pong gale warning o babala sa matataas na pag-alon, kaya malaya pa rin pong makakapaglayag ang ating mga kababayan. Iyan po ang latest weather update natin. Para sa karagdagang updates, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa mga susunod na ulat ng panahon. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.